Nangangarap si Bisayang Sugarol na magiging milyonaryo dito sa Amerika. So tara, samahan niyo ako doon. So nakatira pala ako dito, guys, sa Amerika, sa Washington State. Malapit kami sa Canada border. So yung casino dito sa amin, sa bahay ko, mga ano lang, mga 20 minutes lang galing sa amin and then doon sa ano, sa sugalan. So day off natin ngayon, so wala tayong magawa sa bahay. Then nangangarap tayong maging ano, maging milyonaryo. So kailangan natin sumugal. <laughs> Hindi naman lahat, guys, ha, na isugal mo para lang manalo. So yung way ko lang na ito kasi bored din ako sa bahay. So gawa-gawa lang ng content ko na magiging sugarol dito sa Amerika, guys. So I'm a new YouTuber sa ano daw, sa YouTube, nagba-vlog na ako, guys. Kasi sayang naman ang pagpunta ko doon sa ano, sa casino na yan pag hindi ako nag-video, di ba? At least kung mapildi man ko, nakoy kita sa YouTube. Pero pagtanaw sad mo sa akong YouTube pod para makakwarta pod ko. Para diri ra day ko makuan di ay sa kanang kuan di ay sa YouTube day ko maging milyonaryo, hindi sa pagsusugalo, di ba? <laughs> Okay guys, so ito pala yung ano, yung lugar namin. So parang pinag-tour na din ko kayo dito sa amin, guys. So tara, puntahan natin yung sa casino na yan. Baka doon natin makuha yung million na yun. <laughs> Okay guys, see you later sa casino. Itutour ko kayo doon. Maganda doon, guys. Kaya magandang maglaro din doon kahit na ano ka, wala kang panalo, pildi. At least may free sila na patubig, pakape, pa ano, pa drinks, may free sila doon. So tignan natin. So nasa freeway na tayo, guys. Alright, see you later, mga inday ug mga indoy, Bisayang Sugarol dito sa Amerika. Okay? Bye for now. I'm back, mga indoy ug mga inday. Naabot na gyud ta dito sa ano, sa sugalan dito sa Amerika, mga inday ug mga indoy. Ito pala yung malapit sa amin, mga inday ug mga indoy. So ito pala is Ilanay Casino and Hotel. May hotel din dito pag gusto nyong matulog pag napagod na kayo sa ano, sa kakasugal. So ito yung entrance, mga indoy, mga inday. Tan-awon nato makadaog ba ta ani. Pero di lang gud ta magsugal og dako gud, kanang ginagmay lang ba nga makadaog ra pud ta ginagmay mga nga makapadala nato sa Pilipinas ug mga indoy, mga inday. So tignan natin sa looban ha. Ipapasyal ko kayo sa ano, sa casino na lagi kong pinupuntahan. So ito nga pala yung Daghan po diri mga kuan eh, mga Pilipina diri, mga Pilipino di ay. Mga inday ug indoy nga nagtrabaho. So ito pala yung mga slot machine mga indoy inday. Ito yung nilalaro ko, yung gustong-gusto ko, nandito siya mga indoy inday. So maghanap tayo ng malalaruan. Come on, dragon. Let's get this thing, dragon out. Uy. Bumalik na naman yung pera natin, guys. Uy, dalawa lang ang binigay. Uy, dalawa. Kailangan natin ng tatlo. So, binigyan tayo ng $2. Sa come on, dragon. Uy. Sa lakas cash na tayo. Hanggang bigyan tayo ni ano, guys. So far, ang tagal ng 100 natin. Come on. Tignan natin. Tignan natin. Uy, wala tayo. Hindi tayo binigyan. Come on, Dragon. Yes. We got the bonus again. Let's go. Come on, Dragon. We need our money back. So, yung pera natin, guys, ano lang pa, balik-balik. So, bigyan tayo, kukunin, bigyan tayo, kukunin. So not too bad. Let's see. Come on. Ooh, Lady Pie. Come on. We need you. Come on, Dragon. Uy, dalawa lang. Uy, ang isa naiwan.
Yes. Come on. Uy, naiwan na naman. Uy, dalawa lang. Uy, parang yes, nakakuha tayo ng 4. At least naka 24 tayo niyan. Bumalik na naman yung pera natin. Come on. Come on, bonus. Uy. Bumalik yung 100 na natin, guys. Yes. Yeah. Nag-retrigger tayo. <laughs> Yes. Uy. Uy, bakit? Come on, bonus. Uy. Come on. Yes, may $4 tayo niyan. Di may profit na tayo, guys. So, di ba? Tignan mo. Come on, bonus. Come on. Uy, dalawa lang. Uy, bakit? Mag-bonus, mag-trigger ako. Ay, ay, ay. Come on. We trigger. Uy, ay, ay. Uy, tatlo na lang, guys. Nasaan ka na? Come on. Ah. Okay, binigyan tayo ng $56. Oh, see? May profit na tayo na 20. Not too bad. Baka mag-trigger tayo. Come on, dragon. Bumalik-balik lang yung pera natin. Cash out muna natin. 117. So far may 17 tayo na profit.
Uy, dalawa sana yan. So far, dalawang bonus lang binigay sa atin. Ooh, yes! Bonus again! <laughs> Bonus again. Come on! Let's do it! Come on, dragon. Come on! Let's do it! Uy! Uy, where are you? Ay, $7 lang binigay ko. Uy! Yes! We got the retrigger! <laughs> Okay. Nag-retrigger tayo, guys! Come on, dragon. Sira man siguro itong ano nato, uy. Uy, ang Lady Pie. Yes! <laughs> Retrigger again. Come on, dragon. Come on. Uy, bakit na anong nangyari sa ano natin, guys? Parang something wrong. Ooh, $2. Okay, so far. Uy, ay, ay. Come on, dragon. Come on, come on. May 15 pa tayo, guys. I'm so excited. Tignan natin. Uy. Uy, dalawa lang. Lady Pie. Uy. Uy!
Yay! Hindi nadakpan. Sira man siguro itong ano, guys. Uy! Ay, ay. Ang daming ano ng labay, guys. Pero, ay, dalawa lang. Ay, dalawa ulit. At least, binigyan ko ng 114. Ay, dalawa lang. Isa na lang. Dalawa ulit. Okay, that's it. Binigyan ko ng 116 ni Dragon, guys. So far, may 120 na tayo na panalo. O, di ba? 116 yung binigay.